Ayan, bibili po tayo ng lugaw. <laughs> Papakain si misis. Try natin mag-ride sang gabi. <laughs> Punta tayo sentro ng Daet. Ano mahal? Itlog at tokwa. Ito po ang buhay sa Daet. Pag napapakain ka sa gabi, pwede ka makabili pa ng mga pagkain kasi may mga bukas na pong restaurant sa gabi. 24 hours. Ayan. Lalabas tayo. Let's go! Diyan ka muna tayo ha. Ayan, paalis po tayo ng bahay. Medyo madulas po ang kalsada. Kasi maulan po dito ngayon sa atin sa Camarines Norte. At ito pong kamerang gamit ko is first time ko lang gamitin sa gabi. Kaya di ko alam na ganito pala kadilim. So, pero malinaw po siya pag may ilaw. Ayan. Nakikita po ninyo yung reflection ng kalsada is ano talaga, may tubig. So, umulan po kasi maghapon. Ayan. Rainy season po kasi ngayon dito sa amin. So, ano po yan, siguro mga 20 minutes nandun, nakabalik na tayo. Expected po natin. Wala pong putol yung biyahe natin para makita po ninyo kung gaano lang kami kalapit sa sentro ng Daet. So, ayan, pag nasa city ka, as usual, mas malaki ang expenses kasi anytime pag gusto mo bumili, makakapunta ka agad. Ayan. Madali lang pumunta sa bilihan, accessible sa hospital, accessible sa mga malls, yan. Oh, kaya may sasakyan ka lang dapat kasi yung oras na yun is gabi na. Oh. May motor ka lang or tricycle, pwede na. Kaya madilim talaga. <laughs> Yung pong bibilhan natin ng lugaw is ano na yun eh. Malapit na yun sa sentro. Siguro mga 1 kilometer na lang. Sentro na yun ng Daet. Ayan. Ayan. Ito po yung ano pala. Nakakalabas pa lang ako ng intersection papunta sa bahay. Ito po yung main provincial road ng going to San Vicente, bayan ng San Vicente. Pero yung binabaybay po natin is sakop pa po siya ng bayan ng Daet. Kapag nag-backward ka po niyan, mga 2 to 3 kilometers siguro, ayun, 3 to 5 siguro, ano na, another, sakop na po ng bayan ng San Vicente. Karatig lang po kasi yung Daet at San Vicente, magkatabing bayan lang po sila.
Medyo napababa pala yung aking kamerang gamit. Hindi ko na <laughs> na-estimate. Mababa pala kaya medyo limited yung nakikita natin sa unahan. Nakatungo yung <laughs> camera natin. Opo, bayaan niyo po sa sunod po tayo bali ito na po yung ating magiging permanenteng camerang gagamitin kasi mas malinaw, opo. At hindi masyadong nakakalula yung masakit sa mata yung pag-shake ng camera. Ayan. Ganun talaga pag syempre pag nautusan tayo ng misis natin, kailangan sumunod kasi <laughs> ano yan para may premyo. <laughs> Ayan, mga ilang minuto pa nandun na tayo. Yan, ito po yung sa gilid, yung nakita nyo maliwanag, ano yun. Malapit po kami sa LTO. O, LTO office ng provincial namin. Yung Camarines Norte may LTO office po kami. Nandun lang, malapit lang. Kung pansin po ninyo, ilang minuto pa lang nakakalipas. Ayan. Madilim. Oh. Hindi ko po na-explore yung camera kung meron siyang night mode. Hindi ko pa nakikita. Ang gamit ko nga po pala dyan is yung Hero 12. Oh, ay GoPro Hero 12. Oh. Ayan. Kung hindi ko alam kung yun yung latest. Bali, kumuha lang po tayo niyan. Hindi po natin yung kinash kasi wala po tayong pambayad ng cash. Kaya napagsapalaran tayong kumuha ng installment kasi magagamit din naman natin. Opo, nagkamali lang po ako ng mga nakaraan. Hindi ako daw mag-invest sa mga gamit ko sa vlogging. Ngayon pa lang po ako ngayon ko lang na-realize na importante pala mag-invest sa gamit natin sa pag-vlog. So, yan. Hopefully po ay tuloy-tuloy na yung ating vlogging. Opo, yan. Sana maka-experience din ako maka-rides with big bike. <laughs> Opo, samahan niyo po ako mga kapambihira. Yan. Po yung ating nagbili lang tayo ng lugaw. <laughs> Ang oras po ngayon is around 9 o'clock PM, 9 PM po yan. 9 PM ng gabi. Opo, 24 hours po, mga bukas pa po dyan ng mga tindahan. May mga mabibilang kayo ng gamot. Ayan. Kung may emergency, malapit lang sa ospital.
Nasaan na ba? Ay, malapit na akong makalagpas dun sa... Nakalagpas na yata sa ano? Sa diversion. Hindi ako nagmalay. Yan, basa talaga po yung kalsada, makikita nyo, basa talaga siya. Yung ilaw ko pala medyo mahina. <laughs> Ayan. Ayun. Ayan po yung mga ilaw na yan is, yan po yung intersection, National Highway. National Highway na po yan. Tatawid ka na dun. Ano na yan. Pakatawid mo dyan, konting abante ka na lang. Lapit ka na po sa sentro ng Daet. Ayan. Nandiyan na po yung ano, mga ano natin dyan. Mga kailangan. Palengke, malapit na rin po dyan. Mall, malapit na rin po dyan. Ayan. Tapos ito pong bibilang ko ng lugaw, malapit na po tayong ano, tumigil. Malapit lang yun dyan eh. Oh. Ganyan lang po kabilis. Wala po yung fast forward. Yung pong upload ko nung kahapon, opo, ay pinakita nyo upload ko yung nagpasok ako. Naka-fast forward po yun, kaya sa tingin nyo ay mabilis ako magpatakbo. Pero normal ko lang talaga pong patakbo is 60 kilometers per hour. Opo. Hanggang 80. Bihira pa ako mag-80. Pag talaga nagmamadali lang. Saka po yung gamit kong motor is di naman talaga po yan mabilis. Mabagal lang po yan. Kasi mababa lang po ang CC niyan. Ayan, dito na po tayo sa lugawan. Yan, shoutout nga po pala kay Kuya Ryan, yung may-ari niyang snack house. Yan, masarap po ang mga lugaw dyan. At affordable pa. Opo. Pang ano, pangmasa talaga. Opo, masarap. 24 hours din po yan bukas yung lugaw na yan. Opo, snack house ng Daet. Bali, dalawa na po ang branch nila. O, isa dun sa may, di ko alam kung anong ano yun, kung anong address yun yung isa. Basta sa may unahan ng Chongwa. O. Yan, order na tayo.
Ang cute naman, may violet yung ano, yung
Dalawang ano po? Dalawang lugaw with egg.
Ano yan?
Dalawang lugaw with egg with tokwa. Take out.
Lugaw with egg, dalawa na may tokwa.
Ah.
Ano pa po?
Yan lang po.
Dalawang Ertol, may dalawang tokwa, take out. 80 po yun.
Magkano po ito?
50 po yung maliliit.
Ito.
Ah, 12 po yung isang piraso.
50 po yan.
Ito na lang po.
Kuha na po.
Saan ang bukas ah? Sa kabila.
Tawa.
Iyak ako.
Bali, 130 po yan.
Pwede pa sa GCash na lang. Magkano po?
130 po, sakto mo lang po.
130. Ito po.
Okay na po,
Okay na.
Tomas! Parang ako pakain ng bata, ah. Napalamig-lamig. Ha? Pakain mo? Nakain pa lang. Tomas? Kuya, ito na po.
Ang bilis na.
Kuya.
Ayan, kung mapapansin po ninyo, ano lang, <laughs> ang bilis lang, kakababa ko pala ng helmet, ano agad, na-serve agad yung pagkain na in-order natin, <laughs> yung lugaw. Lugaw with tokwa. Oh.
Bilis lang po mga kapambihira. Yan, uwi na tayo. Sa unahan po nun, yung bandang kaliwa, kung didiretso kayo doon, ano na yun, papunta na po yun ng sentro ng Daet. Ayun na. Mga 1 to 2 kilometers lang po, nandun na kayo sa sentro. Oh. Kung mamotorin nyo naman po yun, ano lang yun. 5 minutes na lang yun, nandun ka na. Lalo na po ngayon kung walang maraming sasakyan. At walang traffic, yan. Nandun kami. So, biyahe na tayo pa uwi mga kapambihira. Ayan, madilim. <laughs> Ganun din kasi layo yung biyahe. So, ang gagawin ko po is, kakat ko na yung video kasi nakita nyo muna yung ano to. Nakita nyo muna po yung kung gaano kalayo, kung gaano. Kakat na natin. Ayan. <laughs> Kasi, ano yan, madilim, ano na. Wala na rin po tayo masyado makikita kasi madilim na rin eh. Ayan, yan na po yung diversion to. Total po. Pero po dyan, ang landmark po dyan is yung Total na gasoline station. Ayan, papunta ka na dun sa, ano na po, binabaybay na po natin yung San Vicente Road. So, ayan. Punta na po tayo sa bahay. Fast forward na natin. Ayan, fast forward na natin mga kapambira para mabilis tayo makauwi. <laughs> Joke lang po. Kung gaano po kalayo yung binahe natin papunta doon sa Laguan, pabalik, syempre ganun din. Wala naman pong ibang shortcut na daan. Ayan. <laughs> Maliban na kung opposite ka sa pag-ikot ng ano, pag-ikot ng O. <laughs> Ayan. Fast forward na natin mga kapambihira. Madilim po sa, siguro po ano lang, mali lang po yung positioning ng camera ko kasi nakatungo. Hindi po natin nakikita yung ano sa unahan. Kaya puro ano lang nakikita natin. Ano. <laughs> Nakikita pa yung helmet saka yung motor natin. Eh. Nakatungo talaga po yung camera. Next time alam ko na gagawin ko. Ayan, maraming maraming salamat nga po pala mga kapambihira sa mga nag-iintay ng ating vlogs. Thank you so much po sa mga nagko-comment, sa mga nag-PPM sa atin, sa mga nangangamusta. At lalo-lalo na po sa mga sponsors natin. Salamat po sa mga ano nyo, suporta nyo sa atin. Thank you so much po. At yung po mga ano natin dyan, mga <clears throat> meron po tayong ano ngayon, meron po tayong blessings na ano, pamamahagi. At abangan nyo po yung mga future uploads natin sa mga susunod. Patapusin ko lang po yung ating schooling and then Itutuloy-tuloy ko na rin po siguro yung ano natin, pag-vlog po habang ano natin. Magsasabay-sabay ko na po, magdo-double time na po ako. Siyempre kailangan natin mag double time din kasi yung ano natin kay YouTube ay yung momentum natin is nawawala. <laughs> Oh, kaya kailangan talagang hindi magpapaltos ng upload araw-araw. Isa po yun sa ano, recommended na dapat wala kang paltos araw-araw. Yung puto. Ayan, dito na po tayo sa bahay. Ganun lang kabilis. Kakain na tayo ng lugaw. <laughs> Thank you po.